Agad sa dito sa Wil Time Big Time sa iyong murang edad. At alam ko masaya ka kasi pangarap mo rin makarating dito. Ah, masaya din ako kasi sumusunod ka sa mga itinuturo ko sa'yo, lalo na pagka may, la- may laban tayo sa mga singing contest. Na da- kahit dalawa tayong lumalaban, okay lang kahit natatalo ako at ikaw ang nananalo, okay lang. Sabi nga niya minsan, Kuya Will, sa isang laban, kasi nung minsan lumaban siya, kaming dalawa, natalo ako, nanalo siya. Unang-unang laban niya sa simbahan, kaya yun ang laban na hindi ko makakalimutan kasi sa simbahan pa naganap unang laban niya. Kaya sabi ko, proud ako, doon pa siya nanalo. Bali, special prize po siya doon kasi ang dami po magkakalaban. Pero natutuwa po ako kasi ga- sa simbahan po nangyari. Tapos, paglabas po namin, isinigaw niya, lumalabas sa simbahan, sabi po niya, "Yehey! Panalo ako! Talo si Papa!" <laughs> Ikaw, anak. Yan po, Kuya, Kuya Will. Kaya anak, tandaan mo lagi, ano man ang laban natin, anak, ah, ah, basta mag-pray ka lang lagi, lalo na pag may laban. Tas tatandaan mo anak, mahal na mahal ka namin ng mama mo at ng iyong mga kapatid. Kahit anong mangyari, mahal na mahal namin kayo. Salamat po, Kuya Will.
Salamat, Mario. Kelly, ano, tingnan mo si Papa, tingnan mo. Paki ano nga siya. Ano gusto mo sabihin kay Papa mo?
Salamat po, Papa, sa pagsama mo sa akin.
May tao dun, no? <laughs>